emergency natin sa bigas hanggang 2028 eh. Hindi po temporary yun. Bagsak na bagsak po ngayon ang presyo ng bigas. Eh, nasaan ang emergency? Bakit hanggang 2028? Also, the intervention should be graduated and correspond to the degree of instability. And it must be calibrated so that they do not end up hurting consumers or farmers. Next po. Government must be able to address, number one, Mr. Chairman, problems with respect to the price. Opo. This would mean addressing high rice prices and in the case of palay, low prices in palay. So dapat meron pong kanyan, may mga kakayahan po ang gobyerno na matugunan mga yan. It must also have the ability to address supply problems. Shortages po, at saka o di kaya oversupply. Pangatlo po, market abuse. Yung pong profiteering, etc. And then the rice tariffication law and other laws should indicate when government must intervene and how. Next, please. So nandito po sa ating kwan po, graph, yung vertical axis po, ito po yung presyo po ng ano ng bigas at retail. Tapos yung horizontal line, ito po yung timeline. At makikita po natin dito, ang laki po ng kwan po, pagbabago po, pagdating po ng mga bandang kwan, if I'm not mistaken, around Opo. So ito pong oblong shape, diyan po dapat may intervention po ang gobyerno. Ano po? Pag sobra pong nagmahal dito kasi yung ano eh, yung bigas, etc. Anyway, so pagdating po sa rice price spikes, we are saying there should be no government intervention when prices are near the threshold. Instead, government should focus on monitoring and regulation. Ang threshold po rito yung ano eh, yung pula po na linya. Opo. If prices exceed the threshold, ito po yung prices, ito po yung blue line. Ang mga interventions po, pwede pong pagtakda po ng maximum suggested retail price and even price caps.
Another would be anti-profiteering, hoarding, and then targeted NFA rice distribution could be another mode of distribution, yeah, of intervention, and then temporary tariff reduction through the minimum access volume mechanism. Next, please.
Doon lang sa usapin ng targeted NFA rice distribution. Actually, the challenge really there is how do you avoid leakage? Diba? Kasi nire-rebag. In fact, at one point, maybe 2018, may nire-report, hindi na nga nire-rebag eh. Nandun pa rin yung NFA na sako, diretso na. No? And ako mismo, noong 2015, 2014, pinuntahan namin, NFA Iloilo. Ang report, kinuha yung NFA rice, dire-diretso hanggang dun sa trader. Tapos, dun nilipat. So yung challenge talaga dun sa targeted NFA rice distribution is ano yung safeguards na hindi mauulit itong mga rebagging tsaka diverting, di ba? Now, and I remember this kasi nga, tumaas ng 15% ang inflation ng bigas. June 2014. Ako ang kinuha ni PNoy noon. Within a 45-day period, in-increase namin ang rice, NFA rice sa Metro Manila and other urban centers by as much as 78%. Yung 27 pesos at 32 pesos. Binuhos talaga yung sinasabing NFA rice distribution. And that was one of the powers that we had then. The challenge is, under a good, capable, well, sorry, siguro nagtataas ako ng bangko dito ng konti lamang, pero kayang gawin, pababain, pag maayos yung patakbo. Pero kaya ring malustay lahat yun. Biro mo, 78% in a period of 45 days, 31,000 metric tons per day buong Pilipinas. We targeted, malaking ano yun, malaking volume yun. Pero, ano yung safeguard? Di ba? Yun ang basically we will have to put in place dito sa kung aamendahan natin at ibabalik natin itong kapangyarihan ng NFA to be able to intervene in the markets pagka merong mga emergency. Please go ahead.
Next slide, please. Okay. So to address rice supply shortages, we propose the following. Number one, intensify efforts against profiteering, hoarding, and price manipulation. Number two, reduce import tariffs, but do so through the MAV mechanism to prevent over-importation.
Number three, release NFA rice to targeted groups and areas. Number four, augment NFA stocks by buying rice from farmers groups or commercial traders, buying a percentage of imported rice at declared prices, and number three, and letter C, import rice as a last resort. But that has to be <laughs> very much qualified, Mr. Chairman.
Okay, I have a basic question anyone can answer and maybe you can also. Andito na rin lang tayo. Sinabi ng PSA, ang kailangan lang na i-import is how many? 2.7 million metric tons last year. Tama ba yon? 2.28. Yun ang sinabi ng PSA. Di ba? PSA na yan. Yun ang kailangan, yun ang projected. Pero ang actual na in-import last year is 4.8.
Seven.
So 2 million metric tons more than what our own government statistics office was saying is necessary. If we're going to give you the powers and we will amend the rice tarification measure, how do we avoid that? Is there a way of, di ba, over-importation? I mean, tama ba na dapat iwasan yung over-importation? Di ba? Is that the policy direction? And if it is correct, how do we address that? Di ba?
Actually, Mr. Chairman, may powers na ngayon eh, ang gobyerno. We have the relevant provisions of the rice tarification law. Kaya nga lang, medyo limited po yung pwedeng i-apply na additional tariff, yung tinatawag na special safeguards. I think at most it's one-third of the applied tariff. It's quite small. Kung yung applied tariff mo kasi is 35 for ASEAN rice imports, at most pwede pong ipataw 12%. Hindi po sapat yung 25 plus 12. However, meron po tayong ano po, General Safeguard Measures Law Act. I think that's Republic Act 8800. WTO consistent po yan. We are allowed to impose up to 100, at least 198% tariff over a certain period. In fact, may power po ang Secretary of Agriculture under the law on his own po, motu proprio. After some, of course, some investigation, he can set the maximum possible tariff not to exceed 198%. So to arrest additional importation, which is already hurting the local rice sector. Hindi po ginagamit yun eh.
Okay.
Nandyan po yan. So bakit hindi po gamitin yun?
Can we hold that point because we might have some, just to answer the question, you are Philippine Yes.
Kayo po, kayo ang nagtataas ng kamay. Anong pangalan po ninyo?
Magandang araw po, Mr.
Ah, okay. Okay, sige, go ahead.
Okay, <clears throat> mga kababayan, <clears throat>
Yun lang sa tanong na ano ang pwedeng gawin na sinabi ng PSA, doon muna po tayo, no? Dahil hindi pa tapos yung presentation ng ano eh, ng FFF. Ano ang pwedeng gawin ng pamahalaan base dito sa diskusyon natin na pag sinabi ng PSA, ito ang projected additional consumption na 2.7, 2.28, pero ang na-import ay 4.8. <laughs> Sige po, go ahead.
Salamat po, Mr. Chair. Mga kababayan, ang punot dulo po nung pinag-uusapan natin ay krisis sa bigas at pagkain. At gusto ko pong irehistro na mahalaga po sa loob ng 6 na taon, nakita na po na ang RTL, Republic Act 11203 at kasama po yung amendments, Republic Act 12078 nung nakaraang December. Alam niyo po, Mr. Chair, mga kababayan, sa 6 na taon po ay disaster sa mga magsasaka. Kabilang po ang inyong lingkod. Rice farmer po mula sa Bulacan, simula 1969, seasonal farm worker, rice farmer. Third generation po, Mr. Chair. Sa lolo, parents ko at ako. Ang 6 na taon po ipinakita, alam niyo po ang bagyo, 2 to 3 days umaalis na. Pero ang RTL po, ipinakita po na grabe ang dilubyo. Bumaba po ang presyo ng palay sa lokal, pero ang bigas po ay nananatiling mataas. Second po, February 3, sinabi na po ng gobyerno, food security emergency. At sabi niyo po kanina, number 1 na tayong importer ng bigas. Kaya hindi po totoo na ang RTL ang solusyon sa ating problema. Grabe po yung paghihirap namin. Alam niyo po, Mr. Chair, magkakaugnay po ito. Lugi ang mga magsasaka. Hindi po totoo ang sabi ni BBM na hindi nalulugi. Ang gastos po namin, ang sabi po niyo kanina, 12 to 14 pesos. Kasama ko po yung Nueva Ecija farmers nung nakaraang araw, 16 pesos na po sa Nueva Ecija. Ngayon, kung nabili po ng 8 to 10 pesos, luging-lugi po. 28 to 32,000 pesos per hectare. Kaya ang tingin po namin, hindi po ang amendments ang solusyon, kundi repeal. Ano po ang solusyon?
Tingin po namin, Mr. Chair, mga kababayan, tatlo hanggang apat ang napakahalaga. Una po, dapat kontrol ng mga magsasaka, nagbubungkal ng lupa sa lupa at binhi. Second, significant government production subsidy. At least po 30,000 pesos minimum per hectare per farmer. Third po, dapat po na bilhin ng NFA diretso po sa panahon ng anihan, 20 pesos per kilo ang skin dry o sariwa, at least 25 pesos per kilo ng ready to mill. Sa panahon po ng anihan, at dapat po kaakibat po ang mobile buying station kasi po, Mr. Chair, ang trader po kinukuha po sa baryo. Sa karanasan po ang NFA, obligado ang magsasaka, kami dadalhin sa mga warehouse station. Halimbawa po, sa amin sa Bulacan, ang warehouse po ng NFA nasa Tikay Malolos, nasa San Ildefonso, San Miguel, at somewhere in Guiguinto. So napakalimitado po. Bukod po dyan, tama po kayo kanina, kahit si Senator Tulfo, napakahirap magbenta sa NFA. Alam niyo po, Mr. Chair, 14% moisture content, 90% purity, may kaso po sa Malolos na tuyo ng husto, hindi pwedeng ibenta. So, yun po yung pangatlo. At pagka po namili ang NFA at LGU, hindi po maobliga kami, isipin niyo po, Mr. Chair, pag bibili po kayo ng barong at saka pantalon, ang nagtatakda po ay ang nagbebenta. Pero kami, dala po namin ang palay, kami nagtatanong magkano isang kilo. So kaya po, yun po yung mahalaga, pero dagdag po dyan, nais ko pong banggitin <laughs> na pang-apat, kumpensasyon sa panahon ng kalamidad. Serye po ng kalamidad, last year po, January to June, ang El Nino. Alam niyo po, ang KMP po ay nasa 65 provincial chapters pre-pandemic, more than 1 million members, napakalimitado po. Ang nakatanggap po ng tulong ay parang hamog sa disyerto. Ulitin ko po, Mr. Chair, kumpensasyon, kung ang aanihin po ay 80 kaban,